Okay, 500!
Okay na.
500 yan ah, 500.
Oh, Lola, ilan? Tatlong ano, tatlong tunog.
Ah, hanggang tatlong tunog.
Lola, tatlong tunog lang ha. Pag tatlong tunog, wala na.
Tatlong tunog na ano?
Tatlong, pag tumunog ng ganyan, pag sumabit kayo, tutunog.
Ah, pag tumunog.
Oh, pag tumunog, kailangan tatlo.
Oh.
Out na.
Eh, kapag nakatatlo kayo, out na. Ha?
Ah, hindi tutunog.
Ah, dapat hindi tutunog. Dapat hindi tutunog.
1, 2, sige, sige, ulit, ulit.
Ah!
Ah, bakit pala yung maganon?
Eh, dumidikit eh. Huwag niyong didikit.
Eh, kaluwag ah.
Ha?
<laughs>
Kahit ako, si nanay, hindi marunong.
Oo.
Ah!
Tumutunog pag nadikit.
Ah,
Tingnan mo lang, oh.
Huwag niyang papadikitin dun sa ano, sa bilog.
Ate mo, Lola, ang bilis ko. Hindi dumidikit, oh. Oh, oh, oh.
Siyempre, kuya, naka-off.
pag dumikit.
Oo.
Ah.
Dapat hindi didikit. Dapat lang hindi didikit.
Ay, ay, ay.
Oh, game, ha? Game.
Okay, ma.
Game na.
Ay, ang layo, eh, bakit natunog?
500 yan, ha? 500.
Hindi, dumidikit kasi.
Dumidikit nga.
Dumidikit.
Teka, teka.
Tingnan mo, oh yan, di ba? Hindi nakadikit, Lola. O, pag ganyan mo, dumidikit, oh.
Kailangan hindi didikit.
Ah.
Oh, oh, yan. Oh, yan.
Teka, teka.
Teka, teka. Ayan na. Ah, 1, 2.
Oh, isa, isa. Isa, isa na yun, oh. Okay.
Ah, dalawa.
Oh,
Hindi naman ano, eh, bakit natunog?
Dalawa.
dumidikit nga. <laughs> Dumidikit nga, Lola.
Ang layo-layo ah.
Dumidikit.
<laughs> Dadikit.
Sabi ni nanay, hindi naman ako. Hindi ko naman naririnig ah.
Wala na yung 500.
Ay, wala.
Wala na. Oh.
Walang 500.
Oh, isa na lang, La. La, isa na lang. Isa na lang, ha.
Oh, last na lang ah.
La, last na lang, last.
Isang try na lang na.
Isa na lang. Isa. Oh, one. Hawak lang.
Layo-layo na tunog.
Okay, okay. Okay. La, isa na lang, ha. 1, 2, 3.
Seryoso si Lola. Pia, huwag mong guluhin.
Oh, isa.
Isa. Guloy niya! Malapit na!
Ilan?
Ay, teka.
Ulit!
Dito pa rin, hindi na natunog.
Natunog! Aray ko.
Natunog pa rin.
Ano ba? Nakailan tunog?
Dami.
<laughs>
Mahulog ka.
Bumabalik pa, oh. Wala, game na ba? Game na?
Ah, game ba? Ano lang yan?
Game na?
Hindi niya kasi naririnig.
<laughs> Oh, game na yan, ah.
Yan na, Lola! Yan na!
La!
Oh, ha? Oh, walang magulo, ha?
Dalawa ba? Hindi na natunog na.
Ano?
Hindi niya naririnig.
Kala ko hindi na natunog pag nandito.
Ha?
Kala ko pag nandito, hindi na natunog.
Huwag niya hawakan yan.
Lahat yan, Lola, natunog lahat yan.
Natunog pa rin.
Oo, ay, isa na lang. <laughs>
Tapos na yan, Maria!
Oh, isa na lang.
Kinakabahan si Mika.
Ang dali naman.
Baka matapos si Lola.
Nakasalalay yung 500 ko.
Lahat dito ha, lahat dito. Hanggang dito tutunog.
Saan si Pia?
Kinakabahan si Mika.
Oo, wag mong bibiglain, Lola, sayang.
Pia!
Ha?
Ay, sorry, sorry.
Lahat dito ha, lahat natunog ha.
Kala ko hindi na.
Ha?
Hindi na baka marinig.
Ah.
Kailangan hindi ano tutunog
Kala ko hindi natunog doon.
Oh, game ha, game ha.
lang.
1, 2, 3.
1, 2, 3!
Oh.
Eh, teka.
Ay!
Ah, teka lang, teka lang.
<laughs> Ang daya!
Ay, ganun.
1, 2, 3.
Parang balong to.
<laughs>
Daming ano.
Ang dami na mga nila eh.
Ulitin ko 500.
Ah! <laughs> Ang daya! Pabalik-balik.
Nangali.
Maiihi na yan, maiihi na.
Oh! Nagmamabilis kasi.
Dahan-dahan la.
Dahan-dahan, Lola, 500 yan.
Patay kami.
Ayun na, ayun na!
Ayun na.
Pag pinipinta.
Kay Mama! Kay Mama!
Pinipinta mo, magaling. Pag pinipinta.
500 ba yun? Wala po akong 500. <laughs>
Ang lawak-lawak.
Oh, Lola.
Lola!
Try nyo, try nyo.
La!
Picture, picture, yan, picture, picture.
Mika,
Dito, dito. Ito kayo dyan. Papakita, siyempre.